Good morning po. Bali, hinahanap po yung address ng ano, number 66?
Ano po yun, sir? Yes, sir.
166.
166. Tapos, kay Ma'am, kay Nanay Susan ba?
Agacia Street.
Ah, ikaw po yun. Ikaw po yun. Pasok ako, ma'am, ha?
Papasok kayo.
Bali, may deliver ako ng cellphone. Order po, online.
Ah, online po.
Opo. And, COD tayo. Hindi pa bayad to.
Cash on delivery po, Granny.
Babayaran mo daw yan, Granny.
Ah, kaya po may video?
Babayaran po yan, sir?
Napo, kailangan ko may video. Lalo na siyempre pala, lalo na pag cellphone at medyo big amount.
Ah, kailangan po may video. Opo.
Alam niyo po ba ito, mother?
<laughs> Hindi naman sinabi na kasi.
Sino po ba gagamit ng cellphone?
Ha?
Sino gagamit ng cellphone?
Yung anak niya, yung ano.
Ano pangalan mo?
Angel, Papa po.
Angel. Wala ka bang ginagamit na cellphone?
Ito po yung ano kong cellphone. Ito po.
Ayan. Ah, wait lang. Bigyan kita speaker, ha?
Sinasabi na rin ito ni Diana.
Tatawa-tawa naman ito.
Nananabunot po. Oh, sakto nandito. Si EOD daw po to, te.
Ala, babayaran mo yan, Angel.
Oo.
Babayaran mo, Angel.
Ala, bayaran mo, may pambayad ka?
Dalawa kayo.
Dalawa kayo ni mami mo.
O, sakto nandito sila tita at saka si mama mo.
Ah, wait lang, wait lang.
Nako, sabihin mo kay mama, kay mama mo at kay tita mo. Naku.
COD. Tumatawa pa si Granny, oh.
Ala, Granny! Sagot ka dyan.
Ah, COD tayo.
Oh, ala.
May pambayad ka dyan, ma'am.
May pambayad kayo yan.
Wala.
Paano yan, sir?
Ay, paano ito, ma'am? Sino magbabayad nito?
Yang anak mo, sir. Tanungin mo yung bata kung may pera.
Sino magbabayad niyan, Granny?
Tanong mo, Granny, kung magkano.
Kaya ba?
Ah, check nyo. Yung cellphone kasi worth 10,000.
Magkano ba?
Naku po.
Nagwala akong pambayad.
Sabi ni Angel, wow.
Uy, Angel, akin na.
Wow kasi ano, maganda yung cellphone, worth 10,000 ano. Eh, paano pa, walang pambayad si mother? Hindi natin may ibababa.
Hindi mo gagawin, sir, yun. Cellphone niya.
Granny, ano na laman yung bag mo?
Oo.
Walang pinadala sa'yo si ate?
Ha? Ha?
Wala pong pinadala sa'yo si ate?
Ah, check nyo muna po, mother.
Oy, mother daw.
Check nyo na.
Tawag.
Check nyo po, para makita niyo yung cellphone.
Kasama po si Angel.
Kasama si...
Sama natin si Angel.
Oh, sama ka daw. Dali, akin na yung cellphone mo.
Tama ka daw, kuya. Tignan mo daw yung...
Dali, tinan mo daw yung ano mo.
Yes!
Ah, ikaw magbukas, Jel. Wait lang. Eh, paano nga walang pambayad si mother?
Oh, ayan. Paano yan? Siya nang kukunin mo, sir.
Ah, sige, Jel, ikaw mag-open.
Palit.
Surprise! Happy, happy birthday!
O, doon ka.
Oh, lapitin mo dyan yung mga surprise mo, oh.
Angel, doon ka.
Yan ka, oh.
Wow! Oh, dito ka. Hindi makapaniwala si Angel. Oh, dito ka, upo ka dito. Yan. Ah. <laughs> Kaya nga. Surprise! Happy, happy 10th, ano mo na ngayon, oh, 10 years old ka na. Ngayong August 24.
24.
Oh, syempre, gusto ni... <laughs> Ano tawag mo kay mama? Mama? Mami?
Mama po.
Mama. Oh, gusto ni mama na kahit malayo sila, gusto nila maging espesyal. At syempre na ma-advance na ang iyong birthday celebration ngayong 10th birthday mo. Yan, palakpakan! Yay! Wow! Oh, nakikita mo mga surprise sa'yo? Oh, ito muna. Oh, yeah. <laughs> Upo ka muna rito. Oh, di ba? Oh, syempre, ikaw yung <laughs> sige.
Para kang hari ah.
Yan. Wait lang. Ah, dyan ka lang.
Friend.
Iiyak na siya, te.
Iyak na yan! Iiyak na yan!
Yan. Happy, happy birthday! Wow! Yan.
Iiyak na yan!
<laughs> Nice!
Oh, sabon tubo.
So, happy, happy 10th birthday, Angel. So, pakilala mo na kami ha. Tuloy-tuloy natin ang iyong birthday celebration. Nakikita mo ba to? Oh, wow! Hawakan mo na yan.
Wow, yeah.
May bago kang cellphone! Yay!
Na siya.
Pero ang sabi ni Mama sa'yo, ipapagawa yung cellphone mo. Oh, hindi ipapagawa ni Mama. Meron kang bagong cellphone! Oh, di ba? Napakatuwang-tuwa si Angel, oh, sa surprise. And nakikita mo ba to? Marami ka pang panload.
Oh!
Wow!
Yan! Wow! Sobrang happy ni Angel, oh.
Ah,
Hindi makapaniwala si Salma.
<laughs> Pakilala muna kami. Kami po ang BFC Flowers and Gift. At mula rito no, sa San Narciso, Zambales. Kami po ang BFC Flowers and Gift. At andito kami para ibigay napaka-special na surprise sa iyo ni Mama and ni Papa.
Oh, magkano ka ni uy.
Tama ba ako, Laverne?
Laverne.
Labor.
Laverne po.
Laverne, yan. Papa Laverne. And si Mama Roxanne.
Roxanne.
Ayan, na parehong nasa Taiwan.
Nahulog eh.
Tumatawa.
Yan. Oh, na kahit malayo sila, gusto mapasaya ka ngayong araw. O, tingin ka naman sa video, ano mapapanood ka ni Mama. At maging special ang iyong 10th birthday celebration.
Pakita mo yung cellphone mo sa harap.
Yung cellphone.
Sa harap, cellphone yan.
Ayan.
Yeah.
Yan. O, diba? May bago ka ng cellphone.
Hindi, pinapagawa.
Na.
Pagawa!
<laughs> Ay. At ang iyong, ito yung mga surprise nila, ang iyong bagong-bagong cellphone. Yan, at meron ka ng pang-gaming dyan. Mukhang mahilig to mag-games. Pero syempre, ha, huwag pababayaan ng pag-aaral ha. Kahit nag-games ka. Syempre, gusto ni Mama and ni Papa, eh, mag-aral mabuti. Kaya inspirasyon itong surprise nila para sa'yo. Ayan, pagbuti na pag-aaral, cellphone, libangan mo, at meron kang 20,000 cash! Yan! Mamaya natin buksan na baka mo lang dito, ha?
Hawakan mo muna, Angel.
Para baka ano, biglang lumusot. Oo nga, eh, tuwang-tuwa si Angel, Ma'am Roxanne, sa iyong sa iyong mister din na pa-surprise ngayong araw. Ano po? So ito, para healthy naman, healthy lagi si Mother. Meron kang fruit basket dito.
Basket now.
Ferrero chocolate.
Yay!
Yeah.
Meron ka pang chocolate and meron ka pang cake dito.
Wow. Oh, my.
Wow!
Wow.
Magkantahan tayo ng happy, happy birthday, ha? Yan. At meron ding message sa iyo si Mama and Papa. Wait lang. Si siyempre si Lola na yun nandito, no? Nag-aalaga kay Angel. Ano gusto mong sabihin sa iyong apo?
Ay, ano lang, ang masasabi ko, ano, kailangan mag-aral siyang mabuti.
Mm-mm.
Para, kasi wala yung mama niya at papa niya.
Yes, yes.
At saka magpapakabait.
Yes.
Na ano, yun lang, para ano, kasi binata na siya, 18 years old na.
Correct.
<laughs>
At nagpapasalamat, ma'am, si Ma'am Roxanne, Sir Laverne.
Apo Laverne.
Labor.
Laverne, na syempre ikaw na yung tumatayong ama't ina ni Angel habang malayo sila. Ano po, maraming maraming salamat sa iyo, Mother.
Ah, at
Ano po? At sino yung kasama natin dito? Tita, pinsan?
si, ano, Tita Dayang.
Tita?
Tita po. Tas Lola.
Tita? Ang batang-bata naman itong tita.
Mama ay ano, Gina, Grandma Gina.
Ayan. Sige, buksan muna natin itong cellphone mo. Excited ka na ba?
Opo.
Tapos, ang nakalagay sa loob, ulam lang pala. <laughs> Ano ba favorite mong ulam?
Dog.
Ah, baka naman ito hotdog lang ha. Pinaprank tayo eh.
Hotdog.
Nay?
Baka sisig.
Baka sisig yan.
<laughs>
Ayan.
Tingnan natin kung talagang cellphone yan. 1, 2, 3, go! Wow! Pa-cellphone talaga siya, ha? Hindi siya ulam. <laughs> Hotdog. Oh, hot talaga, hotdog.
Hotdog.
Yan.
<laughs>
Para, eto ba yung gusto mong brand?
Opo.
Infinix. Yan. Sandali lang, baka bumagsak. Correct. Oh. Kaya nga, eh, hindi na tuloy magpapagawa dahil may bago ka ng cellphone. O, ikaw na mag-open. Oh, nice. Yan. <laughs> Si Angel. Yan. Happy ka? O, ano pakiramdam mo?
Okay lang po.
Ah?
Okay lang.
Okay lang.
Kaya, kamo ah.
<laughs> Masayang masaya.
Yan na nagagalit.
Siyempre. Especially si Angel. Eh, ngayon.
Ikaw na
Yan. First time mo ba itong na-surprise ng ganito kabongga ni Mama and Papa? Oh. Lalong ano yan, lalong pagbuti na pag-aaral ha. At it only shows kung gaano kakamahal ni Mama and Papa ha. So tuloy-tuloy natin ang iyong birthday celebration. Ay.
Okay.
Kantaan ka namin ng happy, happy birthday.
Oh, kanta daw, dali. Happy, happy birthday daw. Kanta daw yan.
Kanta. Yan, so wish ka muna. Jel, wish ka muna bago blow candle para mas marami pang birthday and blessing. And para next year, panibagong cellphone ulit. Nandito na kami. <laughs> Di ba, Ma'am Roxanne? <laughs> Yan. Ay, wait lang. Blow mo to. Yay! Ano pa?
Hindi di si Valder.
Wala si Val.
Tulog.
Tulog eh.
Yay! Ito nakalagay sa cake. Happy 10th birthday, anak, from Mama and Papa. O, di ba? Advance celebration mo ngayon. Pero may panghanda ka pa sa 24, di ba? Meron ka pang money bouquet. O, tuwang-tuwa si Lola. <laughs> Oo, si Granny ang tuwang-tuwa dun sa bouquet. Di ba, Mother?
Oo, si Granny ang tuwan-tuwa.
Oo, mukhang si Granny ang tuwang-tuwa dun sa money bouquet.
Hindi, ang alam niya kasi gagawin na cellphone.
Ah, di ba? Hindi lang. Oo. Ano ba yung reaction mo?
Hindi lang namin sinasabi.
Ano ba yung reaction mo nung sinabi ni Mama Roxanne na gagawin yung cellphone mo? Na hindi, wala kang cellphone ngayon. Wala kang ano. Anong iniisip mo nun?
Parang wala po.
<laughs> Na-excited ka na rin, syempre. No. No.
Hindi pa ako maniwala may bago akong cellphone.
Kanino ba yung cellphone na ginagamit mo?
Akin.
Sa'yo. Kaya lang sira siya.
Opo.
Ha? As in, hindi gumagana.
Meron po siyang ginagamit pero ano lang. Talagang ano na siya.
Ah, okay. Pero talagang
Kaya sabi niya kanina, ang tagal lang gagawa ng cellphone.
pinagtsatsagaan na lang. Oo. Anyway, ayan. Wish granted na may bago ka ng cellphone, ha? Yan. So, basahin ko yung message nila Mama and Papa para sa'yo.
Biana, ano?
Upo ka lang dyan, Jel.
Si Biana.
Inaano si, ay, ano, si... <laughs>
Basahin ko yung message ni Mama and Papa para sa'yo. Bukod ba dyan sa surprise sa'yo ni Mama and Papa, ano ba yung pinaka-wish mo ngayong birthday mo? <laughs> Tawa na ng ngiti lang ng ngiti si Angel eh. At so, syempre, gusto mo rin ano, parang ano tawag dyan? Maging safe si Mama and Papa sa Taiwan. No. Malayo sila. Kailan ulit ang ano, balik nila?
3 years po.
Ah, 2 years pa. Yan. So, basahin ko yung message ni Mama and Papa para sa'yo. Dyan ito yung message ha. Happy, happy 10th birthday, anak. Happy, happy 10th birthday, anak. Dalawang birthday mo na ang lumipas na wala si Mama sa tabi mo. At ngayon naman, pati na si Papa. Pero kahit ganun, anak, lagi mo sanang tatandaan na mahal na mahal ka namin. At para sa iyo din kung bakit malayo kami ni Papa. Para sa good future mo. Mag-aaral ka ng mabuti at huwag magpapasaway kay Mami. Mahal na mahal ka namin, baby namin, at sana napasaya ka namin ngayong birthday mo kahit wala kami sa tabi mo. Enjoy your day, anak, and God bless you always. Hope to see you soon. We love you so much. Love, Mama and Papa.
Yan. At napapanood tayo ni Ma'am Roxanne at ni Sir. Napapanood tayo all the way from Taiwan. Hello, ma'am. Oh, successful tayo.
Thank you po.
Yes. Diba? And message naman ni Tita. O, go ahead. Ikaw na, Tita. O, diba napag-ano dyan? <laughs> Sige na. Sige na, message na, Tita.
Sige na.
Sige na.
Message ka na, dali, para ano.
Sige na. Para bigyan natin ng inspirasyon si Angel.
Happy birthday, Kuya. Sana po mag-aral po siyang mabuti.
Baka maano.
At sana mas lalo pa siyang bumait. At sana maging malusog pa po siya. At ano, sana palagi siyang mag-pray. Diba, Kuya? Maging mabait ka kay Granny, no? Yan lang po.
Parang naiiyak naman si Tita.
<laughs>
Ayan. Siyempre, ikaw nakakasama rin dito ni Angel, di ba?
Ano po, papunta-punta po.
Papunta-punta ka dito.
Opo, sa bayan po kasi kami.
Ah, okay. O, nawala na si ano po. Eh, kayo, ma'am, may gusto.
Maano yung kamay ko?
Ikaw, ma'am, may gusto ka message?
Yung kamay ko, paano yung kamay ko?
Lapit ka na rito.
Hindi pa pwedeng ano kasi na ano yung
Tita rin ito.
Klang, klang, ikaw.
O, sige na.
Ikaw lang, magsalita ka
Klang, klang, happy
Ay, sige lang, lang, lang
kay
birthday ka daw kay
po yun.
kuya.
Kuya Angel. Happy birthday.
Happy birthday, Kuya Angel.
<laughs> Ano si Angel?
Kamo.
Sabi mo daw happy birthday, Kuya Angel.
Sabi mo ah. Naiyak pa. Ikaw, Biana.
Mami, ikaw?
Kasali pa ako doon.
Yes, sali ka rito. Sali ka rito.
Happy birthday, Angel. Ang ano lang namin sa'yo, huwag matigas ang ulo, lagi lang magpipray. Tapos, mag-aaral ka mabuti. Yun lang po. Ha? Huwag matigas ang ulo mo, ah.
Ayan, di ba?
Mag-aaral lang mabuti. Ah. Happy birthday ulit.
Mga supportive ni Tita.
Ayan si Manay.
Si Manay!
Manay!
Ikaw daw yun.
Message ka na rito.
Ayan si Manay.
Gusto mo lobo?
Happy birthday, Angel. Mag-aral mabuti, ah. Huwag kang papasaway kay Mami. Pakabait. Yun lang po.
Thank you. Ma'am?
Pa.
Ma'am Roxanne, may gusto ka pang ano, additional message kay Angel?
Okay na po yun.
Thank you. Kay Sir, ano, Laverne.
Si Tita Sandy. Si Ate Sandy.
Sa Sandy.
Ayan pa, ayan.
Tita
Tita Sandy.
Sandy.
Sandy na nasa Pampanga.
Pampanga.
Oh, Ma'am Sandy, baka may gusto ka message?
Hi, Angel. Happy birthday. I love you.
Sweet naman.
Ano?
Nako, may babagsak ka na namang cellphone.
Andiyan si Tito din niya.
Tito.
JP po.
JP.
JP.
Tito JP.
Tito JP, go ahead, message.
Hi, happy birthday na ako. Na-surprise ka ba sa surprise ni na mama?
Opo.
Oh, papakabait ka. Alam mo, lahat ng gusto mo, binibigay nila mama at papa. Dapat maging mabait. Maging mabait din kay mami, tsaka mag-aral lang mabuti, okay?
Opo.
Okay, I love you.
Thank you, Sir JP and kay Ma'am Sandy na nasa Pampanga. Maraming maraming salamat po and kay Ma'am Roxanne and kay Sir Laverne na nasa Taiwan.
Wala rin yung sa si Palwal.
Thank you. Okay na tayo.
Wala si Pal.
And, Jel, dito ka lang.
Claire, dito, dito.
Siyempre, enjoy mo ng iyong bagong cellphone. Diba? And, meron kang prutas doon, Ferrero chocolate cake at iyong napaka-special na bouquet. Kasama ang 20,000 cash na mag-i-enjoy lalo si Mami.
Papi, Granny!
Hindi lang mag-enjoy sa kanya.
<laughs> Go ahead, Jel. Upo ka lang dyan. Picture-picture tayo, ha? Ano pa gusto mong sabihin na message mo? Anong message mo kay Mami, kay Mama and Papa?
Mag-ingat po kayo sa ibang bansa po. Yan lang po.
Utang, Angel!
And I miss you na po.
Miss na miss mo na.
Yan lang po.
Thank you. Medyo mahiyain pa to si Angel eh. No. Pero sabi nga ni Mama and Papa and na Tita, Tito, and syempre ni Mami.
Ano?
Ano pangalan ni Mami?
Susan.
Mami Susan. Syempre, ang wish at pray nila, magpakabait lagi. Diba? Susundin ang mga nakakatanda. Di ba po, ang iyong mga guardian, lalo yung mga nag-aalaga sa'yo rito, ha? Yan. And mag-aral mabuti. Angel, para, eto katulad nito, no? Inspirasyon ito para sa'yo. Mapapanood mo to, paglaki mo na, mapapanood mo to lalo. No? At naka-upload naman ito sa aming YouTube at aming Facebook. Ano po? Para may souvenir ka ngayong iyong 10th birthday. Diba? O, enjoy mo yung regalo at enjoy mo yung ngayong araw at sa iyong birthday sa 24. Meron ka naman panghanda doon. Nandiyan si Mami. <laughs> Thank you. Maraming maraming salamat. So from BFC Flowers and Gift, happy, happy 10th birthday, Angel. Mula rito sa San Narciso, Zambales. At wish at pray namin sa BFC, long life, more blessing, and good health.
And maabot ang iyong mga pangarap sa buhay. Study hard. Ha? At para paglaki mo na at kaya mo na, si Mami naman at si Daddy ang iyong tutulungan. Ha? Thank you and maraming maraming salamat kay Mami. Mami Susan na nag-aalaga kay Angel at sa mga supportive na tita. Yan. Maraming maraming salamat sa ating mga sender all the way from Taiwan. Kaya kay Ma'am Roxanne and kay Sir Laverne. Yan, for trusting BFC Flowers and Gift. At nagpapasalamat kami at naging bahagi kami ito napaka-special niyong surprise sa inyong minamahal na anak, Angel. Yan. Maraming maraming salamat, Jel. Enjoy mo yung regalo, no? Kasama ang iyong bagong-bagong cellphone, 20,000 cash and cake and fruit basket and Ferrero chocolate. O, kaway ka na!
Bye na.
Thank you po.
O, kaway rin kayo. Maraming maraming salamat!
Salamat.
Yan, ang mga ever supportive na mga tita. Thank you, Jel!